50 years lang ba ang ownership ng condominium? Good day, everyone! For those who are still asking if 50 years lang ang buhay ng condo, we will explain the answer today. Now, let us explain some terms first before we go to the main point. Ang mga condo unit po ay may titulo na tinatawag na CCT or Condominium Certificate of Title. Ini-issue din ng RD at lifetime din ito o perpetual. At habang nakapangalan sa iyo ang CCT, ay sa iyo ito. At habang buhay din po ang bisa nito. Ang titulo ng condo mo ay may bisa sa unit lamang at hindi sa building. Ano po? The question here is kung ang condo ba ay aabot ng lifetime. Wherein dahil sa modern construction technologies, yes po, most of the building are capable to live longer nowadays. But we have a condominium corporation lifespan. Meron tayong Republic Act 4726 or Condominium Act. Ang pagbuo o pagkakaroon ng korporasyon upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga unit owners. Itong condominium corporation ang nagmamanage po ng ating condo. At ang buhay ng corporation na ito ay 50 years lamang at na-expired ito upang i-renew. Pero hindi po ang CCT. Ano po? Meron din po tayong tinatawag na residence vote. Dahil after 50 years at expired na ang condo corp, magde-decide ang mga owner kung gusto pa nilang tumira. Dahil may posibilidad na luma na ang mga common areas or hindi na ito safe. Kapag majority votes ay okay pa ang building, tuloy pa po ito as long as okay pang tirhan. According to Section 11, Republic Act 4726, ang hangganan ng condo ay nakasalalay sa botohan o desisyon ng mga owner. Then back to the question, hanggang 50 years lang ba ang condo? Now, we have a Republic Act 11232 or Revised Corporation Code of the Philippines. Ano po? It is signed by President Rodrigo Duterte on February 23, 2019. Ibig sabihin nito na kung dati ang haba ng buhay ng isang korporasyon ay 50 years lang, based ito sa Section 11 Batas Pambansa bilang 68. Ngayon, dahil sa Republic Act 11232, basta ipagbigay alam sa Security and Exchange Commission, walang hanggan na ang buhay ng korporasyon. So, to sum up, ibig sabihin, habang buhay o perpetual din po ang ownership ng ating mga condo unit. At pwede din itong ipamana as long as nag exist pa ang condominium building. Dahil nag-expire lang po ng 50 years ay ang condominium corporation Na nangangalaga dito sa condo nyo or condo natin. At dahil sa revised Corporation Code of the Philippines, walang hanggan na ang buhay ng korporasyon as long as existing pa din ang building ng condo. Kaya wag po kayo mag-alala sa mga condo unit na in-avail o i-avail nyo. Kung sakali mang hindi na livable ang building at kailangan ng gibain, may share or ownership po kayo dito as one of the unit owners. Ano po? And additional, ang condo corporation po ang may hawak ng titulo ng lupa, building at common area. So, yun lang po. If meron akong na-miss na details o maling nabanggit, i-comment nyo lang po below. For everyone's awareness na din, ano po. Salamat. I am Francis Oval. I'm a licensed real estate broker and appraiser here in the Philippines. God bless you!